Huwag mong hayaan manalo ang demonyo. Bakit mo hinahayaan na ang mga ipinakita sa iyo ng Diyos ay matabunan at itago sa ilalim ng kama? Bakit mo masyadong pinapansin ang mga sinasabi ng demonyo na inuubos nito ang bawat bahagi ng iyong isipan hanggang sa mawala na ang mga ipinakita ng Diyos sa iyo? Ang mga pansamantalang kasiyahan, nagdudulot ito ng kamatayan. Wala itong halaga. Ang ilan sa inyo, alam na alam ito. Mayroon kayong kaalaman sa isipan na inyong itinataboy. Kaya iniisip ninyo na maaari kayong mabuhay ng ganitong paraan na hindi ganap na nakasuko dahil gusto ninyo ang pansamantalang kasiyahan ng laman. Kung nakikita ninyo ang daan na ito at malinaw na masasabing ang kamatayan ay patungo dito at lahat ng hatid ng demonyo, kakulangan, pagkawala ng isipan, walang proteksyon, at nakikita ninyo ang daan na patungo sa buhay na masagana, buhay na walang hanggan, pagiging malapit kay Jesus ay patungo dito. Ang daang ito ay hindi lamang mas mabuti. Ito ang tanging daan patungo sa buhay, upang maprotektahan ka, upang hindi magdusa mula sa mga panggigipit ng demonyo, ang tanging daan upang matupad ang iyong layunin, upang maging pinagpala at maprotektahan ang iyong mga pagpapala. Ito lang ang tanging daan, ang pagsuko ng iyong buhay kay Jesus. Walang gitnang daan. Ang gitnang daan ay ang daan patungo sa kamatayan at kapahamakan. Kung titigil ka sa pagtutok sa salita ng Diyos at hayaan mong punuin ka ng demonyo, sinisimulan mong pakinggan ang mga nais na ito, mga kaisipan ng laman na itinatanim ng demonyo, malilinlang ka. Ganito ang pamumuhay ng maraming maligamgam na tao. Hindi talaga naririnig ang pagwawasto dahil sa kanilang pagpili na punuin ang kanilang isipan ng tinig ng demonyo. Huwag mong hayaang linlangin ka ng demonyo kahit isang segundo pa.